Ngayong Holy Week o Semana Santa ay pinagdiriwang natin ang kaarawan ng ating Panginoong Diyos na kung saan ang mga panahon na bubuhay pa lamang siya dito sa ating mundo ay sobrang hirap ng kanyang mga pinagdaanan. Sa kabila noon, isinakripisyo niya ang kanyang buhay para sa ating lahat. Sobrang hirap ng kanyang pinagdaanan. Kaya naman taon-taon ginugunita natin ang kanyang pagkabuhay dahil ito na lamang ating maiaalay para sa kanya. Kaya naman marami sa ating mga kababayan, ginagawa nila ang kanilang paniniwala at pananampalataya taon-taon. Kaya naman marami sa ating mga kababayan, ginagawa nila ang kanilang paniniwala at pananampalataya sa buhay. Iba-iba man ang ating mga relihiyon, paniniwala sa buhay, tandaan po natin, ang respeto pa rin ang kailangan mangibabaw dahil isa lang po ang ating Panginoong Diyos. Ano nga bang ibig sabihin ng Holy Week o Semana Santa? Yan ang tutuklasin natin sa video ito. Ang Holy Week o Semana Santa ay isang uri ng tradisyon na kung saan pag-alala sa ating Panginoong Diyos sa mga panahon na bubuhay pa lamang siya dito sa ating mundo. Kaya naman marami sa ating mga kababayan, taon-taon ginagawa ang kanilang paniniwala at pananampalataya. Three types of paniniwala ng mga Pilipino. Number one, pilitensya. Bang pilitensya ay isang uri ng pagpapalo sa likod. Yun bang yantok kung tawagin, parang may walis tingting na hawak o parang may malambot na sinturon. Ginagawa nila yon taon-taon dahil naniniwala sila dahil marami daw nagbabago sa kanilang mga buhay. Tuwing taon-taon ginagawa nila yan. Isa na rito si Ayin Perez. Si Ayin Perez ay isa sa sikat na celebrity ngayon na kung saan siya yung kasintahan ni Vice Ganda. Hindi pa siya sikat noon, ginagawa na niya ang pilitensya. Ang pilitensya ay isang uri ng paniniwala at pananampalataya sa sarili niya o sa sarili ng isang tao. Ginagawa ito ng bawat Pilipino tao na nananampalataya dahil ito lang yung kanilang paniniwala na may nagbabago sa buhay nila. Itong pilitensya hindi naman sa pilitan sa lahat ng tao na gustong pumasok dito. Masakit talaga yon dahil yun nga yung paniniwala nila at pananampalataya nila sa buhay. Ginagawa lang ito ng mga tao may paniniwala at pananampalataya sa buhay. Yan ang pilitensya. Ang number two, alay lakad. Ang alay lakad ay isang uri ng tradisyon na kung saan taon-taon ginagawa na ito ng mga Pinoy na kung saan yun daw yung ginawa ng ating Panginoong Diyos ng mga panahon na bubuhay pa lamang siya dito sa ating mundo. Sa sobrang layo ng kanyang nilakad, may kakailangan sobrang hirap talaga. Nagawa ko na rin yun isang beses. Sobrang hirap. Nakakasakit sa tuhod, nakakangawit. Di maiwasang mangawit yung paa mo kinabukasan. Palagay mo, ilalakarin mo isang daang kilometro. Kasi hindi naman ako naniniwala sa alay lakad. Sinubukan ko lang naman isang beses kasi marami ako nakikita rito na gumagawa, no? Yun ang paniniwala nila sa, sa kanilang sarili. Sinubukan ko lang naman kung talagang totoo yun. Bagkus yung ginawa nga ng ating Panginoong Diyos, walang sino man ang pwede makapantay nun dahil dakila sa lahat yun. Kung di naman dahil sa kanya, wala tayo dito sa mundong to. Well, ang video ito, hindi po ako professional, hindi po ako binay- binayaran ng kahit sino. Ginawa ko tong video na to for entertainment purpose only. May Yung Holy Week, syempre, taon-taon ginagawa ng ating mga kababayan to. Yung kanilang paniniwala at pananampalataya sa buhay, natural na yan kasi yan ang nakagawian ng bawat Pilipino na nabubuhay dito sa mundong to. Kaya naman, hindi na natin masisisi yung mga tao na ganun talaga yung paniniwala nila sa buhay. Kahit na naman ang mangyari sa sarili natin, sa mga buhay-buhay natin, isa lang naman ang ating Diyos, syempre, eh, dakila sa lahat. Wala namang iba kundi ang Diyos, syempre. And dapat ang purihin, hindi ang salapi at pera. So yun ang ibig sabihin ng alay lakad. Inaalay mo yung sarili mo bilang pag-alala sa ating Panginoong Diyos noong mga panahon sinakripisyo niya ang buhay niya para sa atin. Number three, ang pagpapapako sa krus. Well, di ko man alam kung ano ibig sabihin yan. Alam ko, napakalalim ng ibig sabihin yan. Ang pagpapapako sa krus. Ang pagpapapako sa krus ay isang uri ng tradisyon na kung saan gumagawa lang nito ay deboto. Siyempre, mga deboto, talaga namang naniniwala sila na ayun ay nakapagpabago ng buhay nila. Marami sa ating mga kababayan ang ginagawa talaga yan taon-taon. Hindi naman natin sila masisisi, di ba? Marami na ako napanood ng Sinakulo twenty twenty-three, twenty twenty-four. Sobrang dami ako nakikita at napapanood na nagpapapako sa krus. Sobrang dami. Siyempre, unang-una na dyan yung talagang matagal na, talagang may pananampalataya na sa buhay, paniniwala sa sarili nila. Kasi naniniwala sila dahil yun yung makapagpabago ng buhay nila. Dahil yun lang ang tanging paniniwala nila na pag-alay nila ng buhay sa sarili nila. Kung ano man yung paniniwala ng bawat isa sa atin, syempre, respeto pa rin yun, di ba? Respect na lang. Bago kayo mag-comment sa comment section, alamin nyo muna yung mga bagay-bagay. Sisingit ko lang ang isa pa, ano nalaman ko. Pagbubuhat ng krus, isa rin yan sa napakahirap gawin. Tipo magbubuhat ka ng krus, maraming tao nakapaligid sa'yo. Kasi noong mga panahon na bubuhay pa ang ating Diyos, talaga nga namang pinahirapan siya ng todo. Diyan yung pinapalo siya habang naglalakad siya. Hindi man lang siya pinapainom ng tubig, kahit na ano para mapawi yung hapdi ng pagkauhaw niya. Sobrang pagkalaki-laki ng krus ng kanyang binuhat. Ng pagkalahi-lahi niya habang binubuhat niya. Isa pa yon, napakahirap gawin habang binubuhat niya yung krus. Pinapalo siya sa likod ng mga kawal ni Herodes. Doon pa lang masasabi kong iba talaga. Iba talaga ang Diyos, sobra. Sa kanyang buhay, marami tayong matututunan. Noong mga panahon na bubuhay pa lamang siya dito sa ating mundo, napakadami nating matututunan. Kung i-apply natin ang buhay ng ating Panginoon sa buhay natin, napakarami nating matututunan. Ang pagbubuhat ng krus, kaya rin tulad mo yun, laban ng buhay, napapagod ka, pahinga ka lang. Tapos, pagkapahinga mo, laban ulit. Ganun lang ang buhay. Huwag mong kalimutan na may Diyos tayo, syempre. Siya lang naman ang sasambahin natin, wala namang iba. Dakila siya sa lahat. Wala nang ibang makakapantay sa kanya. Siya lang yung tanging lakas ng loob ko para lumaban pa sa buhay. Ikaw na nanonood ngayon, gaano ba katibay at katatag ang iyong pananampalataya sa ating Panginoon? Okay, sana pagpatuloy mo ang buhay, kahit gaano kahirap, kahit gaano man karaming pinagdadaanan natin sa buhay, tandaan natin na may Panginoon Diyos tayo na nakaalalay sa atin. Nahihirapan ka, napapagod ka, pahinga ka lang. Tapos laban ulit. Ganoon naman ang buhay. Tandaan mo kapatid, hindi ka nag-iisa.
May Diyos tayo na aalalay sa'yo, hindi lang sa akin, sa buong sanlibutan. Napakarami mga Pilipino ang may problema at pighati sa buhay, pero tandaan nyo, may Diyos tayo. Ngayong Holy Week o Semana Santa, inaalala natin ang pagkabuhay ng ating Panginoong Diyos. Magmahalan lang tayo. Lahat ng mga nangyayari sa mundong to may dahilan. Lalo na ang West Philippine Sea. Naway ang dalangin ko sa West Philippine Sea, matapos na po lahat yan sa kapangyarihan ng ating makapangyarihang Panginoong Diyos, syempre. Wala namang ibang may-ari ng West Philippine Sea kundi siya lang. Kung may natutunan ka sa video ito ngayong Holy Week o Semana Santa, i-comment mo yan sa baba. I-like mo ang video na to syempre at mag-subscribe ka na. Huwag mo rin kalimutan i-click ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads. Maraming salamat. Naway maging matiwasay ang ating paniniwala at pananampalataya sa buhay ngayong Holy Week. Naway sana maging maayos ang lahat at walang mangyaring masama. Ngayong daraan na Holy Week, huwag po natin kalimutan i-lock ang ating mga bahay. Diyan po lahat lalabas ang magnanakaw. Diyan po sila sasalisi. Huwag po natin kalimutan yan dahil ang Holy Week o Semana Santa, alam naman po natin na marami nag-uuwi yan. Pero huwag na huwag niyo pong iwanan ang bahay niyo naka, nakabukas. Kailangan po i-doble lock niyo po lahat, mga bintana, ipagbili niyo sa kapitbahay niyo, lalo na sa mga sasakyan niyo, din paalala din na huwag po kayong mag-iiwan ng mga mahalagang bagay alam niyo pwedeng nakawin ng mga magnanakaw. Maging mapayapa po ang ating Alay Lakad twenty twenty-four. Kaya natin to.